Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, September eleven, twenty twenty-five. Wala na tayong minomonitor na anumang low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility dahil itong binantayan nating low pressure area dito sa eastern section ng Luzon ay tuluyan ng nalusaw. Sa ngayon, patuloy ang pag-iral ng easterlies, lalo na dito sa may Luzon at Visayas. Ito pong easterlies ay yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko. Ito rin po yung nagdadala ng init at alinsangan, lalo na po sa umaga at hapon po natin. Sa ngayon, meron din tayong minomonitor na cloud cluster dito sa east ng ating Mindanao at patuloy po natin itong imomonitor kung magiging isang ganap na low pressure area sa mga susunod na araw. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan pa rin natin dulot ng easterlies ay makakaranas pa rin ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa eastern section ng ating bansa, particularly dito sa may Aurora, Quezon, Bicol Region, pati na rin dito sa may Marinduque. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas naman tayo ng maaliwalas na panahon pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon na may tsansa po ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura for Metro Manila ay twenty-four to thirty-one degrees Celsius, Laoag at Tuguegarao twenty-four to thirty-two degrees Celsius. For Baguio, asahan natin ng seventeen to twenty-three degrees Celsius, Tagaytay twenty-two to thirty degrees Celsius at Legazpi twenty-four to thirty degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, aasahan natin maaliwalas na panahon din ang kanilang mararanasan pero mainit at maalinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon din. And then mataas ang tsansa ng mga pag-ulan, mga panandaliang buhos ng pag-ulan lalo na rin sa mga eastern section ng Visayas at Mindanao at yung mga localized thunderstorm din po natin. Ugaliin po natin magdala ng payong, pananggalang po sa init at mga pag-ulan na rin lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. For Iloilo, asahan natin ang twenty-six to thirty-two degrees Celsius, gayon din dito sa may Cebu. Asahan natin sa Tacloban ng twenty-five to thirty-two degrees Celsius, Zamboanga twenty-three to thirty-three degrees Celsius, Cagayan de Oro twenty-four to thirty-one degrees Celsius, at Davao twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang sunset mamaya ay six oh one p m.